Iba-ibang problema sa aircon ng kotse. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, sa mga nagkakaproblema dyan, no, sa aircon ng kotse, sobrang importante nitong video na to. At least dito magkakaroon na kayo ng idea kung ano yung mga i-check o titignan sa inyong kotse if ever man na mai-experience ito, no? Well, ito ah, may tatlong possible na issue ang isang aircon ng kotse, no? Number one dyan, yung totally walang lamig, humihina yung lamig, or intermittent yung lamig. Okay, so ngayon, isa- isa-isahin natin, ano, yun. Number one dyan, walang lamig. Ano yung mga pwede nyong i-check pag walang lamig ang aircon? Well, isa sa mga pwede nyong i-check dyan is kung may freon pa ba yung aircon system ng inyong sasakyan. So kasi pag walang uh, freon yan, syempre walang, hindi yan lalamig, no? Kumbaga, isa sa mapapansin niya pag walang freon yan, kahit naka-on na yung inyong aircon, eh yung clutch tsaka yung pulley sa compressor hindi nagdidikit. Yung auxiliary fan motor ninyo hindi gumagana. So isa yan sa mga sign na, no, na posibleng walang freon ang inyong aircon system. Hindi gumagana yung auxiliary fan motor, hindi nag-i-engage yung clutch dun sa pulley ng compressor. So ang pinakagagawin dyan, syempre dalhin nyo sa mga aircon shop at yun, kakabitan nila yan ng uh, device para ma-check kung kumusta ba, kung may freon pa ba. And yun, kung walang freon yung inyong kotse, syempre may, may reason yan. Posibleng may butas yan. So yun, medyo ito, gastos na to, no? Yung pag, <laughs> yun, i, uh, ano yan ko, so pwedeng sa condenser, pwedeng sa evaporator, pwedeng sa tubo. So depende doon sa magiging problema, no? Okay, so yun mga paps, no? Kung sakali man, dali nyo talaga sa trusted mga aircon shop ninyo. At yun, second reason kung bakit nawawalan ng lamig ang isang aircon ay posible ring sira yung magnetic ng compressor. Kumbaga, yung para magdikit yung clutch at yung pulley, okay, kailangan siyang i-magnetize ng magnetic na nasa compressor. Now, pag nasira o naputol yung magnetic ninyo, there's a tendency na hindi na mag-i-engage yun. So, hindi na rin gagana ang inyong aircon system, no? So, yun, magnetic ng aircon. So, yun, eh, ito, kailangan nyo talagang ipagawa to, no? At uh, commonly, pag bibili kayo niyan, kasama yung magnetic, yung pulley, at yung clutch, no, sa compressor. So, sabay-sabay na yon, isang palit na lang, at yun, yun yung gagawin dyan mga paps, no? And yun, ah, pangalawang problema naman is yung humihina ang lamig ng aircon, ano? Ano yung posibleng problema naman pag humihina yung lamig? Well, isa sa mga problema dyan is pwedeng yung inyong auxiliary fan motor ay mahina ng umandar o tumakbo. Kaya ang effect, hindi niya na napapalamig yung inyong condenser. So yun, andun yan sa may harapan, sa may, sa may ano yan eh, pagitan ng, ah, kumbaga yung, ah, radiator, condenser, okay? Then nandyan din yung, ah, auxiliary fan motor. So kung mabagal yung takbo ng auxiliary fan motor, there's a tendency na hihina rin ang lamig ng inyong aircon. At mapapansin ninyo yan, pag tumatakbo naman kayo ng mabilis, eh, gumaganda yung lamig. Pero pag kayo ay nasa stop and go situation, humihina yung lamig. And pwede rin problema dyan is kulang na sa freon ang inyong sasakyan. So actually, yung auxiliary fan motor at, um, kulang sa freon, almost same symptoms. Pag tumatakbo kayo ng mabilis, gumaganda yung lamig. Pero pag kayo ay nasa stop and go situation, humihina yung lamig. So ang ano dyan, yun, sabi ko nga, may reason yan kung bakit nakukulangan ng freon, posibleng may tagas yan. So mas better, ipacheck nyo yan sa mga trusted na repair shop ninyo. Now, dito naman, sa intermittent, ano, kumbaga, minsan okay, minsan hindi. Okay, kumbaga, unpredictable kung kailan nagiging okay yung aircon. Well, isa sa mga problema dyan, pwedeng, o solusyon dyan ay pwedeng pabawasan nyo lang ng spacer. So normally sa mga kotse may dalawang spacer yan lagi. So halimbawa, na, uh, papansin ninyo, eh, minsan okay. Then pag pinatay ninyo, aba, nag, uh, umaandar kayo, biglang nawala yung aircon. In-on o in, in-off and on ninyo yung aircon ninyo, bumabalik yung lamig. So yun, posible yan. Kailangan nyo nang, uh, pa-check yung pagitan ng pulley at ng clutch, no? So posibleng malayo na yung gap, so para magdikit siya, o so, kumbaga parang, uh, magkaroon siya ng mas maliit na space, eh kailangan ninyong pabawasan ng spacer. And yun, what if, sabihin na natin, no, na sagad na, wala na, wala nang spacer, o naubos nyo na, so kailangan nyo nang palitan talaga yung clutch at yung pulley para maayos yung inyong aircon. And yun, posible din, kaya nag-i-intermittent din yung lamig ng aircon, pag in-on and off ninyo ay nag-go okay, posible din na barado yung inyong, ah, ah, expansion valve. So dito naman, mapapansin nyo naman, yung tubo ng aircon is magyeyelo. Yan, pag bawa na-experience nyo yan, pag in, uh, in, bawa nawalan ng lamig, humina yung blower, in-on ninyo yung, in-off ninyo yung, sasak-, yung aircon ninyo, tapos after mga five minutes, in-on ninyo, malakas ulit yung blower. So yun, posible yan, nagyeyelo na yung inyong evaporator. At posibleng ang may problema doon ay expansion valve. Actually, yun, yun na yung mga <laughs> scenario, no? So I hope dun sa mga nasabi ko, eh meron na kayong idea kung ano yung problema ng inyong aircon. At you can share this video, no? Especially sa mga, sabihin natin mga new car owner na namumroblema kung ano ba yung dapat nating ipa-check, ano. At yun, ngayon magsasagot na naman <laughs> tayo ng mga tanong, ano, na related sa aircon, ano. Ito, number one dyan, is magkano ba magpadagdag ng freon? Well, depende sa shop yan. Usually, mga five hundred to one thousand pesos. Yung iba, sumisingil pa ng one five, no? Pero usually, five hundred to one thousand five hundred yung singil nila. Kasi depende rin sa dami ng freon na ilalagay nila. Just a reminder, no? Hindi naman ideal na lagay tayo ng lagay ng freon kung talagang may tagas yung inyong, ah, aircon system, no? So, kumbaga, ah, nagpapalagay lang tayo nito just to check, no, kung sa, kung talaga bang nagbabawas ng freon, no? Pero hindi siya yung permanent solution kasi meron din pagkakataon, ano, pwedeng tumatagal yung freon ng mga seven weeks, ah, sorry, seven days, pwedeng two weeks, pwedeng one month bago bumabalik o nawawala ulit, no? So para sa akin, okay lang naman from the, bawa, sa unang pagkakataon, pwede nyo padagdagan, pero the next time, ipa-repair nyo na kung ano talaga yung nagiging problema, no? At yun, ito, ah, ah, naging issue din is humihina yung lamig ng aircon pag nasa traffic light. Anong posibleng problema? So yun, nabanggit ko na kanina, no? Posibleng problema dyan is auxiliary fan motor, pwedeng mahina yung takbo or kulang na sa freon ang inyong sasakyan. At yun, ah, next question is, pag nag-o-overheat ang sasakyan, namamatay din ba ang aircon? Well, the answer is yes. Oo, na ano yan? Isa yan sa mga early sign, ano? Pag kayo ay nag-o-overheat na yung sasakyan ninyo, ang ginagawa ng sasakyan natin, ino-off niya yung aircon. So mapapansin ninyo, pag malapit nang tumaas yung temperature ng sasakyan, kung wala man temperature gauge yun, mapapansin ninyo, lalamlam yung lamig ng aircon ninyo, mawawala yung lamig. Then, yun, eventually, kung di ilaw yan, iilaw na yung red temperature sign. Okay? So that's the early sign, no? Kung sakali man, halimbawa, nagda-drive kayo, biglang napansin nyo, oh, parang humina yung lamig ng aircon ko habang umaandar ako. So, be conscious na doon kagad, no? Tignan nyo na kagad kung kumusta ba yung inyong sasakyan. Baka naman nag-o-overheat na. Okay? So, yun. Then, uh, last question dito is, uh, pag nagpalit ba ng magnetic, eh, kasama na yung clutch at pulley? Well, eh, oh, ah, ako, I highly recommend isang set na yung palitan mo. Para isang baklas na. Kasi yung magnetic, nasa ilalim din yun ng pulley. So, babaklasin din naman yun. So, para bago na lang lahat, eh, palitan mo na. Okay? So, yun mga paps, no? Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like at you can share this video, especially sa mga car owner na nagkakaproblema sa aircon. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.